Hello guys, good morning. May i-share pala ako sa inyo guys kung paano tayo mag-live sa YouTube na gamit lang ang ating mga videos na nasa gallery natin. Ayan, so nakikita naman natin tong uh, meron ditong plus para mag-live. Ayan. So, ito pwede mo, depende yan kung nakaganyan siya or nakatayo. Depende kasi yan sa cellphone na uh, i-upload natin yung video sa cellphone natin, no? Tapos, punta tayo dito sa lapis. Paglagay natin, hello. There's pala to. Sorry. Ito yung caption. Hello. Good morning. Ayan. Ayan na siya. Tignan natin kung naka-public na siya, guys. So, balik tayo dito sa arrow. Ayan. Ito, ang nakikita, di ba, dapat siya hindi siya get not for the kids. Siguraduhin natin na hindi pang bata, para sa bata ang ating app live. So, dito tayo guys. Ito ang importante, itong screencast. I-open mo yan. So, punta tayo sa next. So, nasa next na tayo siya guys. So, next ulit tayo. Tapos, itong got it. Ito guys, pindutin mo to. Tapos, start tayo. Pero hindi pa yan naka-live. Andito pa lang tayo. Ayan, nakikita nyo guys, ito siya. Tapos, ito yung mic. Ito yung video. I-close natin yung video natin kasi mag-upload lang tayo ng video for gallery. So, naka-close siya. Ayan. Ayan guys, ito yung video. Ito yung live. Hindi pa tayo magla-live. So, punta tayo sa gallery. Hanap tayo ng video natin. Ayan. So, video. Ito yung mga video natin na hindi pa na-upload. So, dito tayo sa two minutes. Or ito. Try natin to. Or ito. Depende dyan kung ano yung kaya na gawin. So, dito tayo. Ayan. Kasi parang mahaba-haba to. Ayan. Magkasama lang yan sila eh. So, mag-live na tayo guys. I-off natin to para hindi tayo narinig na <laughs> nagsalita ngayon. Ayan. So, ito siya. On mo na yan.
Ayan. Mag magre-red yan guys. Ayan. Nagre-red to kung maka-live na tayo. So, pindutin natin to. Kasi loop siya. Naka-loop siya guys. Tingnan nyo. Paulit-ulit, paulit-ulit yung video natin. Hayaan natin to hanggang tayo ay magtatrabaho. Ayan. Ayan. Para hindi makita yan. So, ayan na guys. Naka-live na ako. Check natin mamaya kung naka-live ba talaga sa isa nating phone. Ayan na guys. Sana may natutunan kayo at nakatulong din sa lahat ng katulad ko na mga baguhan pa o kahit yung may mga ads na monetize na, ano po, para hindi bababa yung ating mga time dyan o ano pa yan dyan. Uh, so, ayan.